So, magandang araw sa ating lahat. Nagbabalik na, na naman ako, si Teacher Japhet. So, sa araw na ito, tatalakayin natin kung paano matutukoy ang salitang ugat. So, yun na nga. Upang mas maintindihan pa natin ang pagbigay ng salitang ugat, ano ba ang salitang ugat sa English or in English? So, salitang ugat in English is called root word. Okay? From the word ugat, root. Salita, word. So, salitang ugat is root word. So, ang salitang ugat ay batayang bahagi ng isang salita. Maaaring may idinugtong na letra o pantig sa unahan, gitna, hulihan at kabilaan ng isang salita. Okay. So, ang mga idinugtong na letra